Sa mga naka-interior pa dyan. <laughs> Ayan guys, butas. Ayan o. So matagal ko nang ginagawa ito guys. Yung sirang interior, yun yung ginagamit ko pang patch. Ayan. Pang patch. Tapos ito yung pinandidikit ko. Ayan, tire repair. So mura lang yan guys. May gamit ako pang baklas ng gulong, pati sa pito. Ayan. Tapos may pambomba rin tayo guys. Ayan o. <laughs> Isasaksak lang natin dito. Yan. So maya pwede na natin to hanginan. Nilublob ko na rin to sa tubig at hindi siya sumisingaw. So ito sa ganito guys, 5 minutes pwede na to hanginan. Mabilis matuyo eh yung gamit na yan oh. Yan. Yan sa mga naka-interior tips. <laughs>